Tandaan. Luyo sa kaanindot sa istorya sa gikahinamang Metro Manila Film Festival entry nga Firefly nga dalit sa GMA Public Affairs, gihalad sa direktor nga si Zig Dulay ang inspirasyon ni ini nga sa iyang inahan. Sa iyang post sa Facebook, iyang kipasalamatan ang iyang inahan kinsa may suporta ka niya sa so kanya atong at bata pa siya. Giasyo sab niya nga gawa sa mga awards nga madawat sa Firefly, alang ka niya, mas importante ang emosyonal nga koneksyon sa mga viewers nga dunay bitbiton nga leksyon human sa pagtanaw sa salida. Sa nahibiling tulog kagabi na lang sa romantika puso serye ng Love Before Sunrise, human nagkabuwag si Zarina o Atom kahit di magkasinaptanay sa usag-usa na pagbalik ang tsansa ng magkabalik si Stella o Atom. Naglibog na si Stella kung kinsa ang pilion niya, tali nila Roald o sa iyang kanihinigugma nga si Atom. Kinsa kaha ang mas bugat sa kasingkasing -kasing ni Stella. Kana ang dungan tang siren sa GMA Telebaban, 8.50pm pagkahuman sa Black Rider.